Philippine Military Power ngayong 2023? Grabe ang lakas pala. Kaya pala natin talaga depensahan ng West Philippine Sea. Nasa Timog Silangang Asya ang Pilipinas at binubuo ito ng mahigit sa 7,000 mga isla na may mahalagang posisyon sa rehiyon. Dahil dito, ginagamit ng bansa ang kanyang kakayahang militar upang mapanatili ang regional stability sa pamamagitan ng pagiging gateway sa mga mahahalagang maritime roads. Sa video na ito, tatalakayin natin ang military strength ng Pilipinas, kasama ang ating defense budget, manpower, at specialized hardware. Bago ang lahat mga ka-IQ, karamihan sa inyo ay di pa subscribe, please subscribe na para maging updated kayo sa mga susunod naming mga video. Mag-comment din sa video na ito kung bilib ba kayo sa sandatahang lakas ng Pilipinas o palagay ba ninyo ay kaya pa rin tayong mabuli ng China? Nakatayo ang Pilipinas sa isang strategic crossroads sa Timog Silangang Asya, na napapalibutan ng mga bansa na may iba't ibang antas ng military investment at capabilities. Para sa taong 2023, ang ating defense budget ay nakatakda sa halos $4.1 billion. Kung ikukumpara sa Indonesia na mayroong $9 billion at Vietnam na mayroong halos $6.2 billion, hindi man nangunguna sa regional military spending, hindi dapat maliitin ang budget ng Pilipinas. Dahil sa archipelagic nature ng bansa, isang malaking bahagi ng budget ay nakalaan para sa pagpapalakas ng kanilang naval capabilities upang masiguro ang kaligtasan ng kanilang maritime borders. Ang mga pondo na ito ay nagpapabilis din sa modernization, nagbubukas ng daan para sa advanced jets, patrol ships, at potential submarines, lalo na kung mayroong territorial disputes sa South China Sea o West Philippine Sea. Ang mga personnel costs tulad ng mga sahod, training, at benefits ay mga considerations din sa budget. Ang natitirang pondo ay nakalaan sa research and development para sa advancements sa defense technology. Sa pamamagitan ng strategic utilization ng kanilang budget, nakatuon ang Pilipinas sa pagpapalakas ng versatile military na nakatuon sa kanilang mga distinct challenges. Ang Philippine military ay binubuo ng mga 145,000 active duty members at karagdagang 120,000 reserves na bumabakas sa Army, Navy, at Air Force. Kumpara sa 400,000 active duty soldiers ng Indonesia, maaaring mas maliit ang Pilipinas, gayunpaman, sa training at adaptability talaga nag-e-excel ang Philippine military. Ang mga sundalo sa Philippine Army ay sumasailalim sa isang robust training regimen na dinisenyo upang magamit sa iba't ibang terrains at combat situations na maaaring harapin ng bansa. Sila ay magagaling sa pakikipaglaban sa mga kagubatan at sa mga operasyon laban sa mga rebelde. Ang mga sundalong ito ay tinatawag na Scout Rangers at Light Reaction Regiment.
Sila ay nakakatanggap ng karagdagang pagsasanay upang mapataas ang kanilang kakayahan sa pakikipaglaban sa mas komplikadong sitwasyon. Sa kabilang banda, ang Philippine Navy at Air Force ay sumusunod sa parehong mahigpit na pagsasanay upang mapataas ang kanilang kakayahan sa pakikipaglaban sa dagat at sa himpapawid. Hindi lamang sa pakikipaglaban, kundi pati na rin sa mga gawain tulad ng paghahanap at pagliligtas sa mga biktima ng kalamidad. Ang Air Force naman ay nakatuon sa pagpapahusay ng kanilang kaalaman sa mga modernong eroplano at missile systems, na lalong nagiging mahalaga sa kasalukuyang panahon dahil sa patuloy na pagbabago ng kalagayan sa seguridad sa West Philippine Sea. Ang Pilipinas ay nasa pang-32 na pwesto sa Global Firepower Index, na naglalaman ng 145 bansa. Ito ay batay sa iba't ibang kadahilanan tulad ng manpower, air power, naval strength, logistics, at budget. Bagamat hindi naman tayo mayaman sa manpower o sa mga armas, ang ating lokasyon sa mapa ay nagbibigay sa atin ng kakaibang posisyon sa mga ranking na ito. Kabilang din sa mga kadahilanan ang mga kaalyansa sa ibang bansa at ang mga likas na yaman ng bansa. Sa kasalukuyan, mayroong humigit kumulang na 101,000 aktibong sundalo at 100,000 reservists sa Philippine Army. Sila ang pangunahing puwersa sa mga operasyon sa lupa. Sa mga armas naman, gumagamit ang Philippine Army ng iba't ibang uri ng kagamitan na nakatuon sa parehong conventional at asymmetrical warfare. Ang inventory ng mga armored personnel carrier ay ang M113, na binago upang mag-fit sa mga pangangailangan ng Army. Kahit hindi kasing advanced ng ilan sa mga katapat nito sa ibang bansa, nag-aalok ang M113 ng magandang balanse ng firepower at mobility. Sa departamento ng artillery, naglalagay ng M101 howitzer ang Army na kayang magpaputok ng mga 105 mm na shells. Ang artillery piece na ito ay nagbibigay ng mahalagang suporta sa parehong defensive at offensive operations. Kahit na hindi kasing teknolohikal na advanced ng ibang mga military sa rehiyon, patuloy na nagmo-modernize ang arsenal ng Philippine Army at nagpapabuti ng kanilang kakayahan upang matugunan ang mga hamon ng modernong panahon. Sa kabilang banda, mahalagang papel ang ginagampanan ng Navy sa struktura ng depensa ng bansa, lalo na't ang Pilipinas ay binubuo ng maraming isla. Mayroon itong humigit kumulang na 24,000 aktibong tauhan na sinusuportahan ng mga 15,000 reservists. Ang maritime force na ito ay may tungkulin na magbantay sa mahigit sa 7,000 na mga isla at sa malawak na karagatan na naghihiwalay sa mga ito. Sa terms ng hardware, kasama sa fleet ng Navy ang iba't ibang klase ng mga barko na ginawa para sa iba't ibang mga tungkulin. Isa sa mga standout vessel ay ang BRP Jose Rizal, isang multi-role frigate na may kakayahang mag-operate sa anti-air, anti-surface, anti-submarine, at electronic warfare operations.
Ginagamit din ng Navy ang iba't ibang klase ng patrol vessels tulad ng BRP Ramon Alcaraz na nakatuon sa pagbabantay sa territorial waters at pagpapatupad ng maritime law enforcement activities. Comment muna, mga ka-IQ, palagay nyo ba sapat na ito para protektahan ang Pilipinas sa West Philippine Sea? Gusto naming marinig ang opinion nyo. Hindi maitatanggi ang papel ng Air Force sa modern military strategy. Ito ang mga mata at pakpak ng isang bansa, nagbibigay ng mahahalagang kakayahan mula sa air superiority hanggang sa logistics at reconnaissance. Ang Philippine Air Force ay mayroong humigit kumulang na 177,000 aktibong tauhan na sinusuportahan ng malaking bilang ng reserve component, na nagbibigay ng malalim na pool ng mga trained personnel para sa iba't ibang mga operasyon. Pagdating sa mga eroplano, ang FA-50 Light Combat Aircraft ang nangunguna. Ang multi-role fighter na ginawa sa Korea na ito ay disenyo para sa flexibility, at kayang mag-perform ng air-to-air, air-to-ground, at reconnaissance missions. Ang FA-50 planes ay hindi nag-iisa sa kalangitan, kasama nila ang mga helicopter tulad ng UH-1 Huey at Bell 412EP. Ginagamit ang mga helicopter na ito para sa troop transport, medical evacuation, at kung minsan ay search and rescue missions. Mayroon ding transport planes ang Philippine military tulad ng C-130 Hercules, na mahalaga para sa paglipat ng personnel at materyales sa mas malalayong lugar sa loob at labas ng bansa. Ang mga specialized units ay naglalaro ng mahalagang papel sa Philippine military, nagbibigay ng karagdagang kakayahan sa kanilang depensa. Dalawang kilalang units ay ang Naval Special Operations Group at ang Special Action Force. Ang Naval Special Operations Group ay ang pangunahing unit ng Philippine Navy para sa Maritime Special Operations. Sila ay nagsasanay sa underwater combat, demolition, at salvage missions. Ang kanilang mga gawain ay kinabibilangan ng reconnaissance, sabotage, at counter-terrorism actions, kaya't sila ay isang versatile force sa tubig. Ang Special Action Force ay isang elite unit ng Philippine National Police. Ito ay isang rapid response team na nagsasanay para sa mga high-risk situations tulad ng hostage rescue, counter-terrorism, at guerrilla warfare. Ang kanilang presensya ay nagpapalakas sa kakayahan ng bansa na tumugon sa iba't ibang uri ng banta sa mabilis at epektibong paraan. Parehong units ay nagpapakita ng mga specialized roles sa loob ng Philippine military, na ginagawang mas adaptable at agile sa pag-handle ng iba't ibang uri ng operasyon. Sa buod, bagaman hindi nangunguna sa pinakamalaking defense budget o pinakamahusay na equipment sa rehiyon, ang Pilipinas ay isang formidable force sa Southeast Asia dahil sa kanilang strategic positioning, dedicated personnel, at adaptability. Mula sa lupa, himpapawid, at dagat, at may mga espesyal na unit, handa ang Philippine military na harapin ang kasalukuyang at hinaharap na mga hamon, upang masiguro ang soberanya ng bansa at magbigay ng kontribusyon sa rehiyonal na katatagan.
Salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakakasubscribe, mangyaring mag-subscribe sa channel para sa karagdagang mga video.